Tara guys, good morning po sa inyo lahat po. Mga guys, tara, kain pa tayo, almusal pa tayo, pansit lang muna po ang ating ano, kainin, tsaka sinangag, coffee, strawberry. Ayan po ang ating almusal sa ngayong umaga po. Let's go, mga lods, idol. Tara, kain tayo. Almusal tayo, mga lods, idol. Morning, morning po sa inyo lahat po. God bless po sa inyo lahat po. Sa morning, sana po nasa mabuti pa kayong kalagayan po. Iwas-iwas po tayo magkasakit ngayon po, mga lods, mga idol. At lalo na po dyan po sa ating mga kababayan po sa ibang bansa po, mga OFW, ingat din po kayo magkasakit po. Sana po huwag niyo kayo po makalimot sa Panginoon. Lagi po kayo magdasal bago kayo kumain. At lalo na din po bago kayo matulog, magdasal din po. Let's go, mga lods, idol. Tara, kain tayo. Almusal muna tayo sa kape, pansit, or ating sinangag. Let's go, mga lods. Maraming salamat. Thank you po. God bless po, Panginoon. I love you to all. Sa inyo lahat po.